Okay guys, so maraming salamat and maraming salamat sa opportunity, no, sa mga subscribers natin all over Philippines and outside Philippines. Hindi po ito possible without you guys. You're not only my subscribers but also sa Discovery Optics for your support and partnership. Sila ni Nash Manabat, Frances Faustino, and no, Ernie Polidario, Darrell Pompirada.
Pag pumunta kayo sa aking channel ay i-click nyo lang po ang isa sa mga video. Halimbawa, ito. So dyan nalabas yung video, i-post nyo lang. Tapos sa baba, sa comment section, ayan, may click the link for 5% discount. I-click natin yung link, ida-direct po kayo nun sa pages ng Lazada. Ayan, no, 5% discount agad yung makikita natin. So sobrang dami po ng mga product na meron sila. Iba't ibang klase ng mga scope. So dito makita natin, meron akong nilagay na mga scope sa aking cart. 7369 or 72. Grabe. Pag click ko yung link, 714. Ayan o, sa baba. Total discount. Grabe, ang laki na 714. Pag walang discount, 7,750. Plus shipping fee pa, aabot siya ng 8,000. So yung 2,000 naman, yung na-save ko dito is 404. Laki, no? So, ibig sabihin, instead na 2,000 plus, ay 404 yung discount ko, 1,895 na lang yung babayaran ko dito. So saan pa kayo guys, no? So magmadali na, i-click na yung link para makatanggap tayo ng 5% habang available pa yung promo code nila na ibinigay sa atin. Ito yung kanilang store and i-click nyo lang po yung link after sa baba ng ating video. Right guys, maraming salamat.
So yun nga guys, no? So grabe, maaga pa. <laughs> Alas ano, mga 7 ano pa lang, oh. Kaya ayan, oh, 7, magsi 7, quarter to 7. Sinundo na yung isa kasamahan. Papunta na kami sa Bacolod. Eh, excited ako kumuha ng video. So ayan, update na lang tayo mamaya sa mga kaganapan na mangyayari. Guys, so nagpa ano muna kami dito. Ayan, oh. Nagpa-gasolina. So ready na kami. Ito na kami ngayon sa Old Airport, papunta sa loob. Amo ni guro. Nagtanong tayo dito. Eh, alam ko saan yung ano eh.
Nay, may notos punta.
Ate dito, gid.
Okay. Thank you.
Eh, doon yung ano. Oh. <laughs> Ano sa'yo? Sino na eh? Conquest. Guys, nandito na kami sa range. And, oh. <laughs> Nangapong.
Mo nay.
Oh.
Vlog na yun ba?
Ah?
Pagsampot, kuan na yun ah.
Tarik Saturday?
Ayan na, yung takabit na nila yung ano, tarp si 44.
Hindi kay para sa init.
Wala rin, bro.
Okay lang.
Lalaw yun ito. <laughs> Lapad no? Lapad.
Oo, nanging gusto. Bye-bye. Ano, kita pa. Ano buwan na siguro ang taas na to.
Amo na yung range nila oh.
Oo.
Pero susugod din no? Ano ni sa'yo?
Pan metal, silhouette. MS.
Ah, MS ni.
This is MS.
Oh. Amo nila oh.
Inapa da, Jay? Jay? Inapa da?
Morning. Din sila. Morning.
Oh, talikod sa siya.
Morning. Then aris ako si ano, Itzel.
Sa sir.
Ano, morning.
Roger, Roger.
Oh, morning.
Dave, ikaw introduction sa disco kay Moon Puro.
Ayun guys, dito na sa range. So, ito yung mga dito, nag-aanda na.
FM mode.
Ayan.
Flying mode.
So, ayan o, yung mga staff nila, yung mga gamit na dinala. Ayan. So, iba't ibang mga grupo dito sa iba't ibang mga island.
Bluetooth mode.
Ayan.
FM mode. Flying mode.
So, talagang hindi mawawala yun. Yun. Discovery Optics. Ayan.
Mapahuni lang ng tanay.
Tapos, dito yung Discovery Optics, yun, no? Ayan.
Hello, mic test, hello.
Tapos, ito yung mga prices, oh.
Hello, hello, mic test. Mic test, hello. Okay guys, welcome sa Bacolod.
Wow. Discovery. Ayan, oh.
Start natin ito gaya. 1 minute, kina-set up na lang.
Discovery Optics.
Ano tanay, prayer, and then ang atong lupang hinirang, and then gamay nga instruction, gamay nga final instruction dito sa Old Airport. Welcome Pasig, Team Maxi, welcome Bars, sa guys, Cars ng Jingle, ano pa?
Nara.
Sino pa dang ara? Akara, Bro Elmer, sorry, hindi ta ka mo mention sa isa, pero tanan ka mo gina-appreciate ko gid. Bali, subo masugod ta sa BR25 MS. Tapuson ta lang to settle ang ano ang atop.
Dami kinutiro to.
Tapos tawagon namon ang first. Jojo Bars, Richie Axi, John Axi, and Elmer Villarias. Please prepare yourself, set yourself. Ang sa aton ng EBR BR 125, kung sino ang vacant, pwede ka katiro anytime. Para wala tada ano, wala tada miss nga time dira. Kung ara ka mo sa BR nga tiro, kung ara ka mo sa MS, basta vacant nyo, pag gusto tatapos sa aton nga BR 125, okay? Sa MS ya ang na-assign si RJ, Ako sa BR25, and then sa BR125 si King.
So let's check guys, no, yung sa kabila naman. Ayun, no? So yung Passi dito pa, no? Yung grupo ng taga Passi, yan, City of Passi. So ayan, ito sila guys, oh. Morning. Oh, I think nagkamali tayo. Hindi ito airgun. <laughs> Kamali, akala ko <laughs> airgun to kasi. Pero ano pala, more on ano to, archery. <laughs> Dito pala tayo guys, oh. Ayan. Ayan. Morning.
Settle na first batch, shooters. Para madasig ta, galakat natin oras.
Morning. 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 Morning, ano.
Joel 15, 16 Richie, 17.
Oh, Agalakat so. Oh. Ayan. So yun guys, wala ko dala akong mic. So dito tayo sa range. Dito tayo sa likod kasi hindi tayo pwedeng pumunta doon sa kanila dahil di tayo pwedeng magdisturbo. So pakita ko lang sa inyo guys yung setup ng ating ng range, no, na ginawa. Ito yung sa Philippines, ito yung setup kung paano sila mag-setup ng competition sa BR25. So tayo sa ano. Yan. Nakaupo dito yung mga target shooters. Ngayon, I think gano'n muna sila dito mag-confirm ang kanilang shoot. Maraming table yan. Isa sa mga rules is hindi tayo pwedeng lumapit at mag-coach or para na mag-concentrate sila sa kanilang. Makita nyo may isang tao doon, no? Kita natin si Bro Edsel. So siya, yun, siya yung presidente ng NARA. Ano yung NARA, bro?
Negros Air Rifle Shooters.
Shooters. Very good. So galing dyan papunta dito, mga iba't ibang mga unit na ating makikita, no? At iba't ibang mga grupo. So dito naman, dito tayo mag-register. Gusto natin magsumali, mag-register tayo dito. Pero actually nagkaroon sila ng pre-registration before magsimula. And then dito, yung Discovery Optics, no? Tulad sa likod ko, Discovery Optics. Yan, sponsors ng mga Discovery Optics. Ito yung mga pinadala nila sa atin guys, scopes, accessories, and brochures. Tapos, you can go to their websites. No? Website nila is discovery.com and you can choose different kind of scopes, no, para bumili doon. So, makita nyo dito guys, no, yung mga talagang yung enthusiast sa pag airgun. Makita nyo yung mga box nila, lagayan ng mga airgun, saka pinaghandaan, bumili pa. So, from sa mga basic or sa mga airgun na hindi ganun kamahal, and then sa mga airgun na mahal, dito na makikita. Ang mahalaga dito yung camaraderie, yung friendship, yung learning sa isa't isa. And after the day, magkakaroon tayo ng history.
So ito lang guys, no? Thank you.
Sir Dave.
Hello.
Kumusta?
Kumusta? Okay lang. Galing ka?
Ah, Dumaguete.
Ay, Dumaguete.
Kami ni Ryan.
Pare.
Liwat ang aton bystanders kag ang aton watchers. Hindi maglapaw sa caution diri lang hasta. Kung maga-video kamo, gap lang kamo bisan isa lang ka dupa kay para safe lang ang tanan. Tapos kita mo mga caution, hindi ta na maglapaw. Karon lang ta ma-start sa aton nga BR125 kag MS. Sa caution ta na isa ka set. Okay? Shooters ready?
Hangin, no?
Commence!
Kabal kaya na.
<laughs>
Fire! Remind lang ko, silent shoot ha, tapos hindi na mag-cut sa aton bota. Thank you, guys.
Pauna mo pa ito na. Sugod na na eh? Sugod na. Ah, sugod na.
Sa liwat sa aton non-shooter subong sa first batch, kung sino pa wala nakasettle, lihog na nakasettle sa inyong accounts. Tapos may libre na nga siopaw for snacks. Ang tubig, ginahulat na lang. And then ang lunch ta, may free na siya nga lunch. So, may duwa ka menu, kag may soft drinks. Tapos kung gusto niyo magkape na, pwede gid. Unli naton kape. Calling Mang Jingle. Calling Mang Jingle.
Let's go.
1, 2, 3.
Nugs would like to thank Discovery Optics Philippines. Thank you so much.
Very good. Picture ta. Sorry, gali mga grupo sa lugar, no? Saan lugar?
Iloilo ko yan, sa Maasin.
Iloilo. Maasin.
Duwa kami ni Rinan.
Oh, Rinan. Ari si Rinan?
Oo. Lahod lang.
Rinan, punta natin si Rinan, tapos si Bro Michael.
Ini ya, La Carlota ni.
La Carlota, tapos si Bro Darrell. Ito yung mga unit nila. Okay, so later on, sasali sila. Kamusta ang lugar din, no? Okay, good. Enjoy man.
Di man ko nagdugay, ng 2019 lang ko nagpa-Iloilo yung pag-retire pala.
Very good, good. No? Pa-proceed kami. So, yung mga grupo, pa Iloilo na ni La Carlota. So, di naman ta, ang tawag na Ilonggo, Tagalog, no? Ay, ito naman tayo, punta natin yung kabilang mga grupo.
Distance ang bago. Tapos, prepare second batch of shooters.
So, sir,
Second batch of shooters.
Anong lugar niyo, sir?
Passi.
Passi, Iloilo. Good morning. Dave Lopez, gali, Air Rifle Hobbies. So, Iloilo.
Passi kami,
Archie, Passi, grabe.
JL, Aklan.
Aklan.
Second batch of shooters, please prepare.
Passi.
Prepare.
Dito yung mga tropa natin sa
Torino Stars. Number 2, Rami Stars.
Yung grupo ninyo is
Number 3, Rinan. Number 4, Madrona Klein.
Ayan. So ito sila.
Jimel Klein. Number 5, Gonzaga Stars.
Tapos na, tapos na.
Number 6, Daniel Nara.
Passi, Iloilo.
Number 7, Madric Stars. Number 8, Elmer Nara. Number 9, Jingle Stars. Number 10, Glenn Scars.
So, ito din. Tanungin natin.
Number 11, OG Scars.
Passi, Iloilo.
Number 12, Michael F.
Ito yung grupo. Dami, no?
Lars, number 13, Sandy
Mga ilan kayo, sir, na pumunta dito? 19 na taga-Passi yung pumunta dito.
P. Axi. Number 14, Gino.
Ayan. So, ito sila.
Number 15, Leah.
Full force ng taga-Passi.
Number 16, Chris Yanson Bars.
Punta natin yung iba.
Number 17, Dave Nara. And last, 18, Lobitos Bansay.
Ito. Good morning. Ano nga lugar? Roxas. Grabe, Roxas. Grupo ni Team Ras.
Team Ras.
Anong Ras?
Roxas Airsoft.
Roxas Airsoft Team. So guys, this is the Roxas Airsoft Team.
Bayan.
<laughs> Ano to?
Hello.
Sila ni name?
Si Philip Kenny.
Fellow Kini. Ilan kayo pumunta dito? Tatlo. Tatlo. Sila naman si Bronner kahit saan to? Iloilo, Cebu, Roxas.
M3. Lugar ko Roxas. Pero Roxas din siya.
Ah, Roxas.
Adopted siya namin doon.
Very good.
<laughs> Siya yung mentor namin.
Wow. Thank you so much. And then let's go dito. Maghanap tayo.
Ando.
Okay, sino pa? Ah, ito si Ma'am. Para sa lahat, ito po si Ma'am Leia ng Iloilo. So, nakakaano. So, ano yung store gani, Ma'am?
Airgun Hunters.
Airgun Hunter. Si Ma'am Leia, first time na mag-meet dito sa Bacolod. Thank you.
Thank you. Thank you. See you.
Sagay.
Let's go dito. Sa tropa nila ni anong group, sir?
Ang ano na sa Scars.
Scars. Anong Scars?
Sagay Air Rifle Club.
Vlogger,
Club. So ito ay from Sagay. Ayan, so nakapunta din dito yung mga Sagay. Mga grupo, sila ni Scars, Michael, GR.
Scars din.
Ilan kayo pumunta dito, bro?
Actually, marami, sir.
Marami.
Second batch of shooter, please prepare.
Mga more than 10?
More than 20, I think.
Oh, talaga. So yung iba nakakalat lang dito. Wow, solid bro, taga Sagay.
Medyo masigot na aton nga oras, kay dapat before 4 nakatapos na kita.
Nakapunta pa dito. Thank you so much.
Aksi din, sir, sa Aksi.
First batch pa lang ta, ang aton
Axi.
Member din kasi tayo sa Aksi, sir.
batch is 6 sa
Ano Axi ka na?
Aksi.
BR25.
Airgun Club in Central Iloilo.
Ang na-assign natin sa RJ, please prepare sa
Ah, Iloilo.
Yun po, yun po.
MS bro.
Ito yung napuntahan kanina. Yung Axi.
RJ, Kadabala, ang na-assign natin sa BR125, si Don Amador.
Thank you so much. Ito sila. Anong next? Band of Hunters. Meron tayo dito. Band.
Scarce yapon.
Ah, Scars Gapon. Ito yung mga grupo na Scars Band of Hunters. Thank you so much. Sila ni Ma'am. Ma'am, ano? Ma'am Mia, si Sir RB. Ayan, thank you so much. And then, Aaron. Sino pang wala? Si Sir Rex.
Liwat, plastar na ang second batch of shooters.
Ayan, Gilbert. Thank you.
Torino, table 1.
Ilabas natin yung mga pinagbabawal na teknik.
2, Rami Scars.
<laughs> Hello.
Dibo, si Diego Lopez, ari si Diego Lopez.
Hello. Morning.
Bata ni Leia.
Ani? Ay, yung mata nila ya. Oh, yeah. Tapos, ito yung mga shooters dito. Ayan, naghahanda na. Ayan.
Oo, oh, reklamo lang kung buligan mo ko.
Michael. So,
Thank you, thank you. Good luck. Hey, madam.
Iba't ibang grupo, iba't ibang lugar. And ayan, sila. Morning. Uy. Ano ang number? Ano ang number? Family day namon, family day. Wala. Ilang alang sa oras. Tapos
Second batch of shooters, check sa inyo nga target. Second batch of shooters, check inyo nga target.
Meg.
Okay.
Oy, first time kita na iba? Renan, ayan, old friend. Ngayon.
Oo.
Negros Air Rifle Shooter. Sila ni bro. So God, sila ni Don Carte. Ayan, mostly nakita niyo sa vlog. Si, yes, boss.
The big boss. The big boss.
Danilo. Eh, Don Carte, si Jomar, isa si
James.
Tapos si Joseph.
The big event, Joseph.
Oh.
Nong Nonoy kag Nong Noli. Ito yung mga tropa ng Narra. Ayun. Huwag na natin kalimutan yun, ano, bago tayo mag-end. And dito, yung kaibigan ko, si, anong name gani? Bismarck sa Dumaguete, sila ni Ryan D yung kasama naman. Ayan, so dito sila para sumama. Ayun guys, so maraming salamat sa pagsama. And kita tayo soon kasi uwi na tayo kasi may family day pa. So, thank you so much.
Ready?
<laughs>
Kaya kung gaano imported, wala mo ang gigamit. Ako? Guba na?
50.
Ha?
Nahubog to kalo.
Nahubog gali.
Here, guys. Ayun ako. What's that? Oh! What is this? Whoa! See, see, see. Wow! Wow! Love you all. Thank you. Discovery.
Aloha guys, this is Dave Lopez from Air Rifle Hobbies Philippines. I invite you to subscribe on our channel para makatanggap po kayo ng notification sa mga bagong videos natin gawa. Alright? Maraming maraming salamat po.